Uy!
Gelo!
Gelo! Ano na naman ginagawa mo dyan?
Mo dyan. Kang Ba't kasi hindi ka pa bumabalik doon?
Oo.
Ayoko muna.
Dahil takot ka ba kay Senki?
Oo.
Inaalam mo to lahat ng tao maru nagpapatawad. Tingnan mo ko, sobrang sama ng ginawa ko pero pinatawad pa din ako ni Sob.
Oo.
Ayoko maging pabigat.
Tol, eto na lang gawin natin. Eh, gumawa na lang tayo, babawi na lang tayo kay Sob sa pamamagitan ng mga gawaing bahay.
Oo.
Tol, oh, kami bahala sa'yo pag bumalik ka doon. Hindi kang ano.
Mm. Huwag ka matakot.
Pero yun, syempre nahiya din naman kasi ako. Pero babalik naman ako doon. Nagtit, ano lang, nag... Ano lang din ako ng mga gagawin ko.
Oo. Kami na lang magpapaalam sa, uh, sa'yo ni Raixon. What's up, neighbors?
What's up, neighbor? So ngayon guys, ano, bibili kami ng ano, makakain kasi nagugutom kami.
Oo, tamang libot-libot muna kami kasi wala kami din magawa.
Oh.
Kaya, ayan o, tamang roving muna kami.
Diba?
Eh! Sige yun ka. At saan tayo ngayon kakain?
Kahit saan.
Ha? Uy, gago si Gelo yun ah.
Putang ina nito.
Uy!
Gelo.
Gelo!
Puta ina mo, saan ka pupunta?
Tangainan to!
Putang ina nito ginagawa mo dyan.
Ano na naman ginagawa mo dyan?
Kang ina na, ina ka nakakahiya, lo, gagi.
Nangangalakal. Ano nakakaya?
Ang baho dito. Gagi.
Hindi, hindi, hindi naman na sa ano, nakakahiya kasi ang, oh, may tsura ka tas
Oo. Isipin, eh, baba nga muna tayo.
Ano nakakaya? Hindi naman nakakaya yung trabaho ko.
Patay mo muna yan.
baho dito ga.
Hindi kasi.
Doon talaga.
Tangina, patay mo muna yan.
Baho dito.
Ang baho dito, natsatsaga mong umano dito.
Baho dito. Gang, sasakit yan mo niyan.
Wala akong, wala akong naamoy eh.
Kumain ka na, kumain ka na.
Hindi pa nga eh. Kaya nga nangangalakal para may pambenta.
Tara, kain muna tayo.
Kain muna tayo.
Tara, kain tayo. Tara, huwag ka dito.
O, libre ka namin.
Ba't kasi hindi ka pa bumabalik doon?
Oo.
Ayoko muna.
Bakit?
Andun na kami, oh. Kasama mo kami doon, oh.
Oo.
Andun tayo kay Lasob.
Ba?
Masaya doon.
Ay, doon, doon na kayo nakatira?
Oo, doon na kayo nakatira, G.
G, ang baho dito, G. Legit.
Ikaw, saan ka nakatira?
Natsatsaga mo dito.
Doon, sa loob.
Ayan o, tingnan mo naman yan o.
Ba't di ka ba nabalik doon dahil takot ka ba kay Senki?
Oo.
Inaalam mo to lahat ng tao maru nagpapatawad. Tingnan mo ko, sobrang sama ng ginawa ko pero pinatawad pa din ako ni Sob.
Oo.
Si Senki malambot din puso niyan.
Pero
Oo.
pero nahiya din naman kasi ako doon kay Lasob. Ayoko din naman kasi may mag mag maging pabigat eh.
Ba't ka nahiya?
Tol, hindi.
Alam niyo naman, di ba, may sakit ako?
Eh, di naman niya. Wala. Sa tingin mo, ganyan ba isip ni Sob? Ah.
Hindi. Pero nahihiya lang din ako.
Oo.
Ayoko maging pabigat.
Tol, eto na lang gawin natin. Eh, gumawa na lang tayo, babawi na lang tayo kay Sob sa pamamagitan ng mga gawaing bahay.
Oo, pwede naman tayo, oo.
Ganun na lang. Oo, para
Pwede naman, pwede naman.
Tulong-tulong-tulong na tayo doon.
wala namang kat wala namang ibang katulong si Sob kundi tayo lang eh.
Oo.
Sabagay.
Oh, di ba? Tayo na lang para hindi hindi na niya kailangan magbayad sa mga taong kukuha siya katulong. Tayo na lang gagawa doon.
Pwede naman. Wala naman din isang katulong dun eh.
Oo. Sabi ko sa'yo.
Eh tara, kain muna tayo.
Kain na muna tayo, Lo. Tara.
Tara.
Tara, tara.
Hindi pa ako nakakain eh.
Tara, kain tayo.
Guys, eh ano muna, papakainin muna namin si Gelo.
Hindi tayo kasya dito pero ipagkasya natin. Oh, sakay ka dito, Lo.
Baho kasi.
Sakay kayo.
Tara na!
Sige, wala, kadla lang ako. Ayan lang, oh.
Oh, sige, sige.
Dito na lang. Yan guys, papunta, kakain muna kami. Merienda. Merienda muna namin si Gelo. Pili ka na dyan, Lo. Sarap dito. Ano ba to?
Overload! Overload din!
Ha?
Overload!
Overload!
Overload?
Oh.
Ayun oh.
Ayan, ano sa'yo?
Ito lang sa akin, lechon pares.
Legit.
Ako din, lechon pares din.
Ako din, sige. Lechon Pares.
Sige, tara. Tara na, upo ka na dito, G.
Sige.
Ang ka lang, lo.
Di ba kain ka lang dyan?
Huwag mo gutumin.
Sarap.
Hmm?
Yung kaninang tinitira mo, ang baho naman doon.
Matik yan, matik yan. Sarap dito eh. Oo.
Wala eh, ganun talaga. Nagtitiis lang ako. Wala akong magtiis eh.
Pwede ka naman siguro mag-ano.
Bumalik ka na doon. Eto, tolo. Kami bahala sa'yo pag bumalik ka doon. Hindi ka ano.
Hmm.
Tsaka si Alam, tsaka si Alamat, wala yung mabait na tao yun.
Kamatakot.
Alam mo naman yan, Gelo eh.
Alam ko naman, mabait yun si Kelon. Kaso nga,
Pero bakit natakot ka naman doon?
Hmm.
siyempre, baka mamaya kung ano gawin sa akin eh.
Hindi yan.
Wala, di yan.
Pero yun, siyempre, nahiya din naman kasi ako. Pero babalik naman ako doon. Nagtit, ano lang, nag, kaya lang din ako ng mga gagawin ko.
Oo.
Oo, okay lang yan.
Siyempre, mahirap naman kung bigla akong bumalik, magugulat din sila.
Basta kami bahala sa'yo.
Eh di, kami na lang magpapaalam sa, uh, sa'yo ni Kaiso.
Oo. Huwag kasi tayo, ma- hindi, katulad nito, uh, kung pinatira tayo doon, syempre, yung tulong natin is, yun na lang yung mga gawain bahay.
Oo, yun na lang.
Bagay. Pero yun nga.
Yan, tamang kain muna kami dito guys.
Kain muna tayo.
Simpleng buhay.
Sakto, di pa talaga ako nagdi-dinner.
Hmm, kita mo na.
Mga ano, almusal ko nga na kanina, ano eh.
May cellphone ka ba ngayon?
Yun nga, nabasag eh.
Hmm!
Nabasag.
Hmm.
May extra ko doon, Gelo. Papairam ko sa'yo.
Hmm, ano ba?
Salamat, Boss Ready ka. Mamaya kunin ko ah.
Hmm.
Kasi wala na talaga
Sige.
Atid ko na lang sa'yo mamaya.
akong cellphone eh. Sige, sige.
Para at least maka-vlog-vlog ka pa rin.
Oo nga eh, wala.
Ayaw mo pa kasi ano, laka, ang
Kaya nga ano, wala akong upload, wala akong upload kanina eh. Kasi wala akong cellphone eh.
lakas din ng pride mo eh. Eh, kain mo, guys, guys, kain muna kami ah.
Wala na akong cellphone.
Musta naman, busog na busog ka.
Sarap. Busog na busog ka?
Hanggang umaga na to.
Sumama ka na kaya kasi sa amin. Sumama ka na sa amin.
Sama ka na.
Bawal pa nga.
Ha?
Bawal pa nga.
Sige, hayaan mo muna siya. Okay lang yan.
Eh, sige.
Kaya, hintayin nyo na lang ako dun sa camp. Babalik naman kaagad ako eh.
Oo.
Hmm, sige.
Dito na po kami.
Dito na po kami, te, ha. Thank you po.
Thank you po.
Sarap ng pagkain nyo dito, te.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you. Sarap dito kumain, no?
Tara na.
Itong
Hmm.
Yung ano, dun sa ano, sa taas yung ano nila.
ano.
Come.
Eh, ayan oh.
Ito, yun. Ay, yan.
Ayan oh.
Ang sarap ng ano nila, G. Ito.
Ito, ito yung drinks nila.
Ayan, aray ko.
Ito, ang sarap na ito.
Ito, oo nga eh. Ito nga din sa akin eh.
Lo, dito na kami, ha. Ang ina nito, ayaw pa kasi sumama.
Mm.
Uwi na din ako. Anong oras na gabi na oh.
Guys, mauna na kami guys. Uh, update na lang namin kayo sa mga susunod na mangyayari. Tara.
Mamaya bigay ko cellphone mo.
Salamat ah.
Oo.
Salamat ay cellphone ko ah.